Nagbukas na po ang ah, D O H sa, eh, sa N C R lang naman ito, nitong nineteen na mga ospital nga po. Yun po ba ang dahilan dahil po sa patuloy na pagtaas ng kaso o para lang mas maagapan po agad at matugunan itong ah, mga may leptospirosis?
Tama po yun na D J Cha, no, inunahan na natin na napansin kasi namin na marami po sa ating mga kababayan ang uh, dumidiretso sa E R. Ah, hindi naman talaga sila malamang kailangan ma-confine dahil ang lepto po, pagka hindi naman uh, moderate to severe, kaya pong gamutin ng antibiotic mga seven to ten days sa uh, pinapauwi ho sa bahay basta ang pag-inom ay dire-diretso. So ang uh, ginagawa po ng mga leptospirosis fast lanes, Uh, pagka ang ano po yan eh, uh, pag nalaman namin sa history, sa medical history, kaya may lagnat siya, meron siya mga sintomas. Ang, ang tinatanong ng doktor, kayo po ba'y napalusong sa baha? Ano man ang dahilan? Kapag ang answer ay yes, mataas na kagad na indication niya. Titignan na namin kahit hindi siya mukhang malala, uh, rerestahan na ho siya ng uh, ating antibiotic, pero hindi yung prophylaxis, yung full course, tapos pinapauwi.